Ayan. Yung mga latest natin ng mga sisiw. Kinanang gansa, oh. Hello. Magandang araw po. Dahil di kami nakaluto ng gabi kahapon, ngayon ay manguha tayo ng mga ibang mga pwede natin ipakain sa alaga na presko natin kukunin. No, pakain namin sa baboy. So actually pwede rin ito mga ganito. Kamote, yan. Tapos doon sa kabila kasi ang marami doon mga saging, dahon ng saging. So yun yung ating i-chop ngayon. So tara. <laughs> Ito yung dito sa bukid pag ganitong umaga. No, ito yung ating ambience dito. Ito yung kalsada namin na medyo maalikabok na dahil eh hindi na masyadong umuulan at madalas na napakainit. Yan si Hampi. Tayo.
Ampi.
Tayo tayo. Basta hindi muna natin yung mga alaga natin. Tsaka may mga manok tayo dito. Yung mga sisiw malaki na. Yung sisiw ng gansa, ang laki na. Kita natin.
Bye-bye.
Hello. Oo, yes. Ayan yung mga manok. Yung ibang manok natin, umaalis na sa ganitong oras. Wala na dyan. Ito yung ating mga pabo. Kumusta? Kumusta mga pabo? Oh, goods pa rin. Kompleto. So, may pagkain pa naman sila. Itong kabila, yung mga sisiw natin dito. Ayan yung mga sisiw natin ng manok. Mm. Ayan sila, oh. Tatago. Pag malamig. Yan yung mga latest natin ng mga sisiw. May iba dyan. Sinama ko doon sa malalaki, nagkasugat. So binalik ko dito. So yan yung may mga, you know, nagkakasugat din yan. Tinuka kasi yan. You know, ginamot natin. So okay naman siya. Ilang araw na siya dyan. Oh, buhay pa rin. So tuloy-tuloy yan. Goods yan, goods. Yung gansa natin, yun yung andun sa kabila. Yan, mag-update muna ako dito. So dito yung gansa. Pakita ko sa inyo kumusta na si gansa. Ayan, nandito si gansa, oh. Laki na, oh. Oh. Tingnan nyo. Laki na ng gansa, oh. Hello. Dati, sisiw na sisiw lang to. After ilang araw, oh, ganyan na kalalaki. Oh, laki na. Rabbit natin nandyan din. Tapos yung iba nating manok, yung mga first batch. Ito. Yan yung mga pabo natin. Yan yung mga pinagkuhanan natin ng itlog na nilalagay natin sa incubator. Ito naman yung ibang sisiw ng manok. Malalaki na rin. Oh, hello. Oh, good. So, walang namatay ngayon. Very good. Ito yung naubusan na ng pagkain.
Feeds mo na, ay ano mo na, darak.
Sige, so yan o. Mga chicken. Papakain muna kami. Darak muna pakain namin sa baboy. Ah, manguha din ako ng konting saging. So tara, kuha tayo ng saging. Para meron tayong i-chop. Kuha na ako, machi. Yung manok muna siguro. Ayan o, dito may puno ng saging. Yan muna, maliit na puno ng saging. Tutubo naman ulit yan. So yan muna yung kuhanin natin. Ayan. Ang dali ang pakain sa baboy natin. So ayan, hinati ko muna yung medyo malaki. Yung medyo maliit yan yung isusubo rin natin dito. Sa machine. Ayun na, nung na-chop na natin. Oh, ayan, nakaka, ano. Yan, nakaninipis yung katawan ng saging kanina. Halo na lang yan doon sa darak. Ayan, darak, konting feeds. Ayan na yung pakain sa mga baboy natin. Mga manok, pabo, kumakain din yan. Yan, meron ako dito dalang mais. Lagyan natin ng konting feeds. Ay, para sa mga nakakulong, lagyan ko ng konting feeds. Pero yung mga naka-free range lang, kahit mais lang. Lagyan natin konti nito. Mga katawan na saging. Dahon katawan na saging. Konti lang. Kasi ito more on sa baboy. No, yung mga ganyan. So, ayan, oh. Gutom na gutom na siya. Oh. Ayan dyan. Ah, bigyan natin ibang manok. Manok tayo dito. Pila.
Diyan ako nagsasaboy sa may kandang para masampahan din sila. Sila. Ito rin, meron din dito. May baboy din dyan. Ah. Doon sa kabila may iba. Dito naman yung mga pabo. Meron din natin silang pakain. More on mais pa rin pakain sa kanila. Pero dito, since kinulong lang natin ito ngayon, nahaluan natin ng feed. Ito, mga breeders natin to. Tapos may manok pa doon sa labas. Ambon. Lang. May mga manok tayo dyan, no? Yan, yung mga pabo natin. Oh, malakas sila kumain. Ayan naman isa sa mga baboy natin pinakain ng may darak. No, feeds, tsaka yung pinaghalong katawan ng saging. Mabilis na naubos, oh. Ang galing. Kaya sa amin, isa sa paraan din namin dito, tanim kami ng marami niyan. Yan, mga saging dyan sa paligid. Malaking matitipid natin dyan pagdating sa pakain ng mga alaga natin. Ah, so, yan, tuloy-tuloy lang. No? Dito sa bukid, diskarte lang, sipag, tiyaga. Sa balang araw, eh, magiging magandang kabuhayan din ito. So, ayun po, muli po, maraming maraming salamat po.